Hello guys, good morning! I-flex natin ang ating tanim na talong. Ayan guys, ang talong ay mahaba, pangpahaba ng buhay. Kumain ng talong para tayo ay humaba ang buhay. <laughs> Magtanim tayo ng talong para tayo ay may makain. Sipag-sipag lang, sipag-sipag lang magtanim ng talong. O, di ba guys? Magtanim tayo ng talong para hindi tayo bibili sa palengke ng ulam. Ayan, mamitas na tayo ng talong. Pwede nating ulamin. Sipag-sipag lang guys. Ayan, tignan nyo yung tanim na talong guys. Napakaganda, o, di ba guys? Ayan. Ang talong na ito ay mahaba. O, mahabang mataba. Ay, stay payat pa. <laughs> Itong talong guys ay ganyan talaga. Meron ding talong na mataba. Pero itong sa amin ay payat pero masarap. Ayan, matamis ang aming talong guys. Ayan guys. Bili-bili na kayo ng talong at ito ay napakasarap. Di ba? Magtanim tayo ng talong sa ating paligid ng bahay para tayo ay maging healthy. Ang gandang pagtignan ng mga talong ko guys. Ayan, sipag-sipag lang magtanim ng ating mother kills ng talong. <laughs> Thank you for watching guys. Enjoy lang natin ang buhay. Magtanim kayo, sipag-sipag lang. God bless po sa lahat. Ingat.